Ito yung hinihintay natin nung ah, tinanggal officially yung intelligence at saka confidential fund ng Vice President at saka Secretary of Education ng Kongreso. No? Ito yung hinihintay natin na mga counter punches. Nagsimula kay Sara Duterte herself na anong sabi niya? Yung mga tumututol at bumabanat sa aking confidential fund ay ah, kontra sa kapayapaan at kontra sa bayan, no? At ah, after nun, eh, inaasahan natin na yung kanyang mga kaalyado ay magsisimula na ring magsalita, no? Kaya sabi nga ni ang problema lang Christian kung ito ang iyong defender, no? Uh, if with friends like this and defenders like this, uh, who needs enemies? Especially si si Panelo, si Harry Roque at saka yung kanyang tatay. Sabi nga nung kanyang tatay, narinig mo ba yon? Itong confidential fund ni Inday ay ginamit ito sa mga seminar at saka sa mga field trip para sa kampanya sa R O T C. Diyos ko po naman, no? Saan ba ginawa yung mga field trip na yan at saka seminar? Sa Amanpulo, sa Boracay, no?